Ah, og karon mga ka-idol no, so mayong adlaw mga ka-idol. Ah, karon pa ko mga ka-idol no, ah, sa akong gihimo nga uma. Ah, karon pa ko kabalik mga ka-idol kay medyo pila na ka buwan. So pagbalik ako mga ka-idol ara nakasagbot. Ah, so mao mao dani resulta mga ka-idol no sa dugay nga balikan ba. Ah, masagbot gid ni siya. Ah, kani akong gihinluan mga ka-idol, ah, mao ni siya ang saging nga kuan, tundan. Ah, so nakakaon namin ni mga ka-idol no. Ah, nalibre namin ni kausa. Ah, sagbot gid siya mga ka-idol kay kanang tungod ni sa kuan ba kanang wa nay tukad-tukad ba no. Ah, so karon mga ka-idol ako na po siyang gibalikan og tukad mga ka-idol kay aron nga mahinluan pud siya. Kay aron nakasagbot gid siya. Sagbot na kayo. So magniwang gini saging mga ka-idol og di mahinluan. Ah, labi na nga sagbot na siya no. So aron nakasagbot mga ka-idol. Di na mapas. Ah, so kanay akong gihinluan mga ka-idol padulong ko diha. Ah, kuha na siya mga ka-idol kanang prutas ba. Kanang naay gitawag nila og rambutan ba. So nabuhi na siya mga ka-idol, so ato na pong hinluan. Kay para puhon ah, makakuha makakuha ta na. Og mudako na lagi. Dili siya balion sa hangin mga ka-idol no. Kay naa man ni siya sa pung, uh, pungtod na sa kuan ba, nasa habog nga side uh, banda. Naa sa bukid ba. Uh, kusog ang hangin. May lang ni siya og kanang di mabali ba. Kay okay ra. Pero kung mabali gali mabali gali mga ka-idol, aw, mo nagiingon nga di ta maka, di, di, di ta makapulos no kay nabali man siya. Lisod pod. <laughs> Uh, so kuan na niya akong gitanom diri mga idol kanang klase-klase ba. Na ay saging, tundan. Kana akong gihinluan mga ka-idol, kuan na siya mga ka-idol kanang abaka. So napog ko'y abaka din ang gitanom mga ka-idol no. Sagol mga ka-idol as saging nga tundan, saging nga kanang sarabya bitaw mga ka-idol. O napog ko'y karlang gitanom diri mga ka-idol as kuan ba kanang sagol-sagol ba. So taman sa nay ma matanom, ah, itanom. So ang uban nila mga ka-idol no kanang nga kuan gid siya nga daot bagay tungod sa kasagbot na. Ah, karon karon pa gid siya balik eh, karon pang adlaw.
Ang akong hinluan nga baka diha mga ka-idol, di na maklaro siya kay kasagbot. Nya gamay. Ah, kana siya mga ka-idol, padulong na sa mong payag. Ah, payag na mo kanang kuan ba, kanang asimbol-asimbol nga payag ba. <laughs> Ug naay kanang ulan ay ari taod. Ah, diri pud nga side mga ka-idol, kanang ako po diring balanghoyan ba? Ah, Singapore. Ah, balanghoy lagi. Padulong na siya sa payag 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 ng mga ka-idol nga asimbol-asimbol. Amo ni ang payag mga ka-idol nga masimbol na siya og nay uwan, pero guay uwan. Ah, nga na na siya tumba-tumba ba. Pero sayang ang mga kuan diri mga ka-idol no, ang mga balanghoy kay gipangkaon na siya baboy mga ka-idol. Ah, kani mga ka-idol, saging po ni siya mga ka-idol nga tundan. So sagbot na, gikaputan na kuan, sagbot. So pila ka buwan mga ka-idol, sukad na balikan. Ara sagbutan na. Di na gali masuot og kuan mga ka-idol.